Patunay na legit food seller po ako, ito po yung magpapatunay sa akin, sa inyo. So ito yung book na to ay nung last, nung bago pa ako dito sa P M B. Iniwan din ako ng aking upline at hindi ako ginaguide niya. Ang ginawa ko po ay nag-aral ako at pinagtutuunan ko talaga ng pansin. Una, nakakadismaya kasi sobrang hirap talagang mag-encode, magta-type. Pero ang ginawa ko po para hindi ko ako ma-stress, ay ginawa ko na lang siyang libangan. After my work, ito yung parang naglalaro lang ako. Hindi ko namalayan na talaga namang nakakasucess din ako. After doon ay in-upgrade ko ng in-upgrade ang aking mga account at ngayon ay dumarami na siya. Pagkatapos po ng two thousand twenty-one, twenty-two ay talagang hinataw ko ng hinataw si P M B. Kasi dito ko po napatunayan dahil kay P M B, alam niyo ba kung bakit? Dahil kay P M B, nabili ko yung lupa at bahay doon sa probinsya at nakakatustos na rin to sa pang-araw-araw kong mga gastusin. Kasi every week po ang sahod dito. At
Mga may sa isang